Ayan guys, magtimpla tayo ng manok. Kunting asin lang, kaya isang buong manok lang yan. Saka ito, ayan, magic. Magic sarap. Ayan, kunting magic. Ayan. Saka lagyan natin ng bawang, pamintang powder, saka itong kalamansi, at saka itlog. Yan, lagyan natin yan guys, para masarap yung pagka-crispy niya mamaya.
Ba't maliit yung kinuha mo doon?
Tara.
Saan diretso mo na dito yan?
Oo, oh, ipiga mo.
Anak ng pangit.
Ano kasi may pasok yung panganay ko ngayon. Magluluto kami ng fried chicken na naman. Pero iniba ko na naman yung kanyang timpla. Lagyan natin siya guys ng konting kalamansi. Mga ano lang. Puro yata kutsilyo ko eh. Tatlo, apat. Mga limang piraso. Kalamansi. Maliliit na kasi itong iba eh. Mm. Saka, konting bawang. Dapat kasi yung ano, yung powder sana na bawang maganda yun eh. Wala kasi dito sa amin. Ganyan talaga mga, ano, di makalabas-labas. Pag lumabas na ako, bibili ako ng ganyan. Pangtimpla sa mga ulam-ulam ba. Maganda sana yung powder na garlic. Ito na lang. Oras naman magluluto tayo guys. Yan. Lagay mo na pa yung ano, itlog. I-ano ko lang dyan, i-ano ko lang yan, ibabad. Para magka, ano.
Pwede ba sa mata dito?
Subukan mo muna yung isang itlog.
Subukan?
Isang kilo, isang buong manok kasi yan eh.
Ay! My goodness.
Isa pa ba? Hindi pwede pala isa lang.
Uy! Laki ng paggawa.
Tsaka, powder na paminta. Ayan. Apat ilalagay ko mamaya pag nagprito. I-ano ko sa, sa harina. Igulong ko sa, sa harina. Lagyan ko rin ulit siya ng
Marinate mo na rin yan.
powder ito ha, powder.
Pamintang powder. Malinis naman yung kamay ko yan.
Meron tayong sayote.
Mm. Ayan, i-ano ko lang ito. Yung massage ng ganyan, oh.
Lagi na lang kay ate. Wala na sa kuya.
Mm. Ganyan natin yan, oh. Wala tayong ano eh. Yung powder na ano ba yung tawag doon? Turmeric powder. Maganda sana yun. Ganyan lang siya. Tapos lagyan natin ng harina pa. Para ano na mamaya.
Lalagay mo na?
Mm. Para mamaya pag nagprito, pag pag nagprito ulit, igulong mo na naman siya ulit sa harina.
Eh, di, diretso na yun.
Ayan. Ayan na.
Wet pala, wet. Wet marinade.
Mm.
Tapos, ano, dry.
Lagyan ng harina. Ganyan lang, timpla yan guys. Iba-ibahin nyo lang yung timpla ng pritong manok. Para magkaiba naman yung mga lasa-lasa niya ba. Diba? Yan guys. I-partner natin daw sa pinirito nating manok. Sayote na ginisang sayote. Ganyan lang tayo pag nagluto. Para sa ating mga anak. Maaga akong magluto ngayon guys kasi may pasok yung anak kong panganay. Ganyan lang kayo pag naggulay dito. Pag may manok yan, gisa lang talaga. Wala nang uh, halo. Ewan ko lang mamaya kung anong ihalo dito. Yung mga bata. Pag walang pasok mga anak ko yan, medyo makakatipid kami yan kasi ano kami sa ano, sa ulam. Kung may pasok kasi mga bata, kailangan kumain sila ng mga masustansya kasi nga yung utak ng mga anak natin para gumana. Huwag natin tipirin yung mga bata sa pagkain. Kahit gulay lang yan. Kami dati ganyan eh, yung wala kami halos pambiling ulam. Gulay lang. Mga anak ko yung kumakain ng kangkong. Lagyan mo yung kangkong ng tokwa. At saka yung mga, ano ba mga dati binibili natin pa? Mga repolyo, no? Prituhin lang ho namin yan. Yung, ano, design lang namin repolyo. Tapos, tilapia na yung tumpok. Mura kasi dito dati yung tilapia. Mura lang, twenty ang tumpok. Ngayon wala ng twenty yata tumpok eh. Sobrang mahal. Year ano ba yun? Year two thousand seventeen. O, di ba? Mura-mura pa yung mga gulay. Ngayon wala. Mahal na talaga lahat. Yan. Magluluto tayo guys ng aming ulam ngayon. Pritong manok. Luto tayo guys.
Shout out sa'yo.
Umpisa na tayo magluto.
Ay ate na rin nanghihingi ng pambili ng diaper.
Tapang! Panty! Okra! Di ba? Ala, manghingi na kayo! Si Ryan pa din yan, Carissa. Ano ba yung boy, yung, yung girlfriend ni Ryan, si Carissa Quintana? Doon sa Real si Marites? Manghingi na kayo ng panty kay Ate Marie.
Ayan, magluluto na tayo.
Manghingi lang kayo kay Ate Marie Iwatsuki. Daming, daming pera niya. Almost a half million, guys. May pambili na tayong panty. Ha ha ha. Daw. Parang nabaliw na tayo sa ano, ah,
Ganyan lang magluto, guys. Ang ating ulam.
Di ba guys, shout out. Hashtag Ate Marie Iwatsuki. Pahingi pambili ng ano, panty. Wala na po akong panty na ano na, nawala na yung garter eh, na ano na. Kailangan ng palitan. Kasi, kasi si ano kasi, si Boy Tapang eh. Grabe. Half million yung point, ma'am. <laughs> Yung kay Nicole, sana Kuya Eric, Idol Ryan, shout out niya.
Luto, luto tayo.
Kaso, na-demonetize ata yun. Log out na siya.
Maaga tayo magluto.
Or, lang.
eight twenty
Ba siya ng...
ng umaga.
Lagyan niyo siya ng brief. Alam nyo, yung brief na may bintana. Para wala nang problema si Misis
Yan, luto na yan, guys. Tanggalin na natin yung iba. Salang naman natin yung pangalawa pag naluto na ito. Ma-crispy talaga siya, oh. Yan, tanggalin na natin. Okay, ano na, brown na. Ang ganda ng pagkaluto, guys, oh. Crispy siya. Yan.
Ayan, yung unang salang ko luto na. Yan. Isa na ako ng ano tawag doon? Gulay. Yan, maaga na ako nagluto kaya may pasok yung anak kong panganay. Luto ng aking pritong manok. Yan guys, magigisa tayo ng kamatis, sibuyas, bawang. Gisa, gisa lang yung gulay guys. Gigisa lang natin. Ganyan lang siya. Gisa-gisa lang. Lagyan ko ng ano, shrimp cube ba yun? Shrimp cube. Yan. Magisa tayo ng sayote guys. Lagyan natin yung sayote. Lagyan natin ng konting magic. Ayun, nilagay ko na yung cube. Yung shrimp cube. Saka powder. Gisa lang ito guys. Walang halo. Yan. Ayan. Luto ng aking gulay. Gisado lang yan guys. Yan. Lagyan na ng pampalasa yan. Masarap na yan. Kailangan pag may prito, may gulay tayo. Nilagyan ko na ng cubes yan. Yung shrimp, shrimp cubes. Yan, nilagay ko dyan. Luto na ako. Pagising ng anak ko panganay. Kakain na yan. Tapos, alis sila ng tatay niya alas dose. May mga exam kasi mga anak ko guys. Ngayon, ano nila? Yung huling pasok na nila ngayon, balik nila sa thirty-one. Ayan guys, luto ng aking ulam. Ginisa na sayote, saka pritong manok. Ayan, pritong manok na naman kami. Walang sawang pritong manok. Ayan.
Kakain na niya mamayang konti yung aking anak. Tulog pa. Yan. Tapos ko na lutuin ang aking piniritong manok. Nilagyan ko ng ano yan, itlog, pamintang powder, asin, bawang. Yan, saka harina. Pag, yung pagtimpla ko, tapos bago ko iprito, nilagyan ko rin siya ng harina. Yan. Para masarap siya. Inano ko siya sa harina bago iprito. Tapos tinimplahan ko rin na mayroong harina. Yan. Ito yun oh. Yan ang aming ulam ngayon guys. Piniritong manok tsaka sayote.